Mo dyan? Ba't ang tagal-tagal mo sa CR?
Natae ako.
Natae ka, ang hina ng ano, naglololo ka? Naglololo ka? Porkit lalaki kayo, hindi na kayo marunong mag-ayos-ayos dito sa bahay.
Ayoko magtupi ng damit. Pambabae lang yung bading ba ako?
Bakit? So ko ha, paglabas ko, ayos na yan. Tinan mo ha. Hindi ka pa nakilos?
Ah. Tapos na din.
Ay, Bon.
Pa?
Ano? Matagal ka pa ba dyan sa CR?
Tapos na pa.
Ano pa ginagawa mo dyan? Ba't ang tagal-tagal mo sa CR?
Natae ako.
Natae ka, ang hina ng ano, naglololo ka? Naglololo ka? Porkit malamig, kailangan maglolo. Required ba yon?
Hindi ko alam.
Pag ikaw talaga pupasok ng CR, napakatagal mo. Kasi puro cellphone. Nagsiselfon pa, nagsiselfon pa. Hoy! Papalo ko sa... Shh! Gusto mo? Bigyan kita ng isang... Halika rito. Hindi porkit lalaki kayo, hindi na kayo nag-aayos ng mga sa pamamahay nyo. Tignan mo, ang dumi-dumi. Hindi ka ba marunong? Wala kang pagkukusa? Sino mag-ayos na mama mo?
Nililigpit ko naman yun eh.
Ha? Huwag niyong ugaliin yung ganyan. Hindi porkit lalaki kayo, hindi na kayo marunong mag-ayos-ayos dito sa bahay.
Ayoko magtupi ng damit. Pambabae lang yung bading ba ako?
Bakit? Maraming lalaki magaling magtupi, marunong magtupi. Hindi mo ko gayahin.
Sabi mo, wag kang ano kasi pambading yun eh. Wag kang mahuli-huli mo magbading. Gugulpin mo ako.
Hindi, maging maayos kayo sa gamit nyo. Hindi yung ano. Tingnan mo, ang dumi. Sino mag-ano yan? Ako? Ako? Hoy.
Ay.
Anong sino gusto mag-ano nito, mag-ayos nito? Tignan mo, ang gulo-gulo ng gamit mo. Hindi ka marunong mag-ayos.
Ayusin ko yung lahat pa.
Di ba sinabihan na kita? Nasabi ko, pag yung gamit mo kung saan mo inilagay, kunin mo. Ay, dun mo ibabalik.
Oo.
Ayan, ano yan? Ano ka, ahas? Ano ka, ahas?
Hindi.
Ha?
Hindi.
Sawa ka ba?
Hindi po.
Kung saan mo gusto iwanan yung mga gamit mo doon?
Hindi po.
Kung matututo ka hanggat bata ka pa lang, ha? Ayaw kalakihan mo yung ganyan. Hindi ka marunong magligpit ng mga gamit mo.
Oo.
Yung mga gamit mo, itatapon ko sa labas yan. Gusto mo?
Ayoko ba?
Lalaban ka ba sa akin?
Hindi naman eh.
Kung upakan kaya kita ngayon?
Hindi naman eh.
Ha? Ipalo ko sa likod mo tong TV.
Sasabihin kita kay mama.
Bakit mo sasabihin kay mama mo?
Sasabihin kita kay mama.
Ipagtimpla mo nga ako doon ng kape.
Huwag mo.
Tapos yung mainit ha, babadli ko lang sa paa mo. Para matututo ka. Tingnan mo, ang gulo lahat oh. Hindi man lang kayo marunong mag-ayos dito. Lagi nyo inaano yung mama nyo, yung mama nyo. Pag hinahanap kayo sa sarili nyo, manasan yung ano, manasan yung ano.
Eh, sino naman nakakaalam lahat nun eh.
Gusto ko, mag-uusi lang ako sa labas ha. Gusto ko pagpasok ko dito, malinis na yan kung hindi yari ka sa akin.
Eh, usi, usi yun. Usi ka ng usi.
Gusto ko ha, paglabas ko, ayos na yan. Tingnan mo ha. Hindi ka pa nakilos?
Ah!